Sa bawat sulok ng kagubatan, sa ilalim ng dagat at sa katahimikan ng gabi, may mga mandirigmang hindi natin naririnig, mga aninong kumikilos para sa kaligtasan ng bayan. Sila ang mga Special Forces ng Pilipinas. Tahimik, bihasa, mga magigiting na tagapagtanggol ng sambayanang Filipino. Ngunit, kilabot na kinatatakutan ng mga kalaban. Sa episode nating ito, ating pagkwentuhan ang buhay ng mga Philippine Special Forces. Matatapang, magigiting at mararangal na mandirigmang Filipino. Makalipas ang World War II, hindi natapos ang mga labanan sa Pilipinas. Sa mga kabundukan ng Luzon, Visayas at Mindanao, nagsulputan ang mga rebeldeng grupo at maging mga bandido na may iisang layunin, ang pabagsakin ang pamahalaang Filipino. Dahil sa kakaibang sitwasyon na ito, kinailangan ng Armed Forces of the Philippines ng isang bagong uri ng mga sundalo. Mga mandirigmang kayang mag-operate sa likod ng linya ng mga kalaban ng hindi nakikita. Pumasok sa teritoryo ng mga kaaway mula sa langit, lupa at tubig ng hindi natitiktikan, at bumuo ng mga relasyon at pagkakaibigan sa mga taong naninirahan sa war zone para makahanap ng mga kakampi. Sa madaling sabi, mga mandirigmang hindi lamang nanalo sa bakbakan, kundi kaya ding mapanalunan ang puso at isipan ng mga sibilyan. Dahil sa mga hindi karaniwang pangangailangan na ito, ipinanganak ang apat na unit na bumubuo sa katawan ng ating Special Operations Forces. Ito ang Special Forces Airborne Regiment, Scout Rangers, Force Recon Marines at ang NAVSOG. Iba't ibang sangay, iisang layunin, protektahan ang bayan saan man ito dalhin ng digmaan. Unahin natin ang Special Forces Airborne Regiment. Noong dekada 60, muling nasaksihan ng Pilipinas ang pagsibol ng ideolohiyang komunista sa mga isla nito. Ang apoy ng Communist Rebellion na ito ay pinamunuan ng Communist Party of the Philippines at ng hukbong sandatahan nito na New People's Army. Hindi tulad ng mga naunang Huk na lumaban para sa kapakanan ng mga mahihirap at napabayaang gerilya ng World War II. Ang panibagong mga komunistang ito ay mas ideolohikal, mas marahas at mas delikado. Para sugpuin ang bagong kalaban na ito, isang veteranong opisyales ng AFP na si Colonel Fidel V. Ramos ang nakaisip na magtatag ng isang espesyal na mandirigma na tatapat sa mga komunista. Si Fidel Ramos ay veteranong sundalo na lumaban sa madugong Korean War kung saan natutuhan niya ang paraan sa paglaban sa mga komunistang rebelde.
Kanyang napagtanto na hindi masusugpo ang mga komunista gamit lamang ang lakas ng armas. Ngunit, kinakailangan mo ding makuha ang loob ng mga taong sumusuporta sa kanila. Kumbaga, kinakailangan mong kumbinsihin ang mga tao na talikuran ang communism para masugpo mo ang komunistang rebelyon. Kaya naman, kanyang itinatag ang Special Forces Regiment Airborne bilang tugon sa bagong hamon ng ideological warfare na hinaharap ng Pilipinas. Ang kanilang misyon, unconventional warfare, counterinsurgency, psychological operations, at civil military mission. Ang kanilang motto, courage and determination. Ang pagiging bahagi ng Special Forces Regiment Airborne ay hindi madali. Karaniwang mga enlisted personnel o junior officer na mula sa Philippine Army ang nag-a-apply at kinakailangan na meron kang malinis na service record, mataas na physical fitness score, at may rekomendasyon mula sa iyong commanding officer. Dadaan sila sa masusing pre-selection screening na kinabibilangan ng medical, psychological at physical tests gaya ng running, rocking, obstacle course at swimming. Kapag pumasa sila rito, susubukin naman sila sa napakahirap na Special Forces Operations Course na nakatuon sa small unit tactics, unconventional warfare, demolition, medical care, advanced navigation at civil military operations. Marami sa mga kandidato ang hindi nakatatapos dahil sa tindi ng physical at mental na hamon. Ang mga papasa naman ay maaaring sumailalim pa sa mga specialized courses para maging airborne, jump master, combat diver, sniper, medic, communications at kung minsan pa, dumadaan sila sa HALO o HAHO training. Makalipas ang lahat ng ito, hindi pa rin sila itinuturing na ganap na miyembro ng Special Operations Airborne Regiment, kung saan dadaan pa sila sa probationary period at mentorship bago sila tuluyang maging operational. Ang mga Special Forces ay kilala sa kanilang kahusayan sa unconventional warfare, foreign internal defense, small team tactics, long-range reconnaissance, air insertion, demolition, advanced marksmanship, tactical medical care, intelligence gathering, at civil military and psychological operations. Habang isinasagawa nila ang kanilang operasyon, ang mga miyembro ng Special Forces Regiment Airborne ay kinakailangang magpakita ng professionalism, disiplina at paggalang sa batas at sibilyan. Ito'y dahil ang kanilang layunin ay ipagtanggol ang bayan habang pinapangalagaan ang buhay ng mga taong walang kinalaman sa labanan.
Ang armas ng Special Forces Regiment ay hindi lamang ang baril at bomba, kundi ang kanilang intensyon at kakayahang makipag-ugnayan sa mga komunidad na naghihirap para mabago ang pananaw ng mga tao at mabawasan ang suporta ng mga rebelde. Bumubuo sila ng mabuting ugnayan sa mga liblib na komunidad kung saan maaaring mahimok ang mga mahihirap na sumapi sa NPA. Bukod dito, tinuturuan din nila ang mga komunidad na lumaban. Bumubuo sila ng mga militia group at tinuturuan ang mga ito na pumalag kung sakaling may dumating na komunista sa kanilang lupain. Ang mga militia group na ito ay tinatawag na Civilian Armed Forces Geographical Unit o ang mga CAFGU. Malaki din ang naitulong ng Special Forces na ito sa pagpapayapa ng mga kaguluhan sa Mindanao. Dito, nakikipamuhay sila sa mga komunidad, nagsasagawa ng mga humanitarian at community development program para iparating sa mga tao rito na nagmamalasakit ang pamahalaan. Para sa ikalawang elite force na ating pag-uusapan, tayo ay babalik sa post-World War II Philippines noong 1950s. Sa mga kagubatan at kabundukan ng Luzon, nagkanlong ang mga Huk, mga veteranong mandirigma ng World War II. Hindi ito basta-bastang kalaban. Ito ay mga bihasang gerilya na maraming taong nakipaglaban sa mabangis na Japanese Imperial Army. Para sagutin ang bantang ito laban sa bagong tatag na Philippine government, kinailangan ng isang espesyal na sundalong kayang tapatan ang mga veteranong gerilya sa labanan. Sa pangunguna ni Captain Rafael Ileto, bumuo siya ng isang espesyal na grupo ng mga sundalo na kinalaunan ay kikilalaning alamat ng Armed Forces of the Philippines. Ito ang mababagsik na Musang, ang Philippine Scout Ranger. Ang mga Philippine Scout Ranger ay binatay sa maalamat na US Alamo Scout ng World War II. Ang kanilang pangunahing tungkulin ay magsagawa ng search and destroy mission, manmanan ang mga kalaban, at umatake sa mga kaaway bago pa man sila makalapit o makapaghanda ng opensiba laban sa Pilipinas. Sa pamamagitan ng mababagsik ngunit napakatahimik na preemptive strikes, kaya nilang hadlangan ang mga gerilya o bandido sa mga kabundukan at kagubatan ng bansa. Ang mga musang ang unang sumasalubong sa mga banta sa bundok at kagubatan bago pa ito lumaki. Ang mga Scout Rangers ay master ng ambush, reconnaissance at small unit warfare. Sanay din sila sa stealth movement at night operations, long-range patrol, close quarter combat, sniper scout sniper duties, demolition at breaching, jungle survival, land navigation, combat first aid, at secure communications.
Sa small team tactics, eksperto sila sa fire and maneuver, bounding overwatch, hit and run ambushes, reconnaissance in force at coordinated withdrawal. Lahat nakasentro sa bilis, sorpresa at palihim na pagsugod at pag-atras. Ang kanilang maalamat na katayuan ay sinusuportahan din ng maalamat na seleksyon at training process. Bago ka maging Scout Ranger, kailangan mo munang maging bahagi ng regular na Philippine Army at magpakita ng matinding disiplina, tibay ng katawan at tapang ng loob. Karaniwang mga enlisted personnel at junior officer ang nag-a-apply para maging Scout Ranger. Ngunit tanging pinakamahusay lamang ang pinipili. Ang kanilang training ay tinuturing na isa sa pinakamahirap sa buong AFP. Halos kalahati o higit pa sa mga aplikante ang hindi nakatatapos ng kurso. Kaya naman, tinatayang may washout rate na ito na aabot ng 50 hanggang 70%. Ang gutom, pagod, ulan at putik ay parte ng buhay ng mga ranger. Sa loob ng kanilang halos 3 buwang Scout Ranger course, ang mga trainees ay dumadaan sa iba't ibang yugto ng matinding pagsasanay, kagaya ng mga obstacle courses, 30-kilometer forced marches na may mabigat na karga, land navigation sa kagubatan ng walang tulog at pagkain, at survival training kung saan kinakailangan nilang mamuhay gamit lamang ang kalikasan. Ang lahat ng pagsasanay na ito ay hindi para turuan ng kalupitan at pagiging brutal ang mga ranger, kundi isa itong paghahanda para manatili silang kalmado, responsable, at matatag kung sakaling maipit sila sa sitwasyon na ito. Ang motto ng mga Musang, We Strike, testamento sa lakas at kakayahan ng mga Scout Ranger na sumalakay at durugin ang kanilang mga kalaban nang walang nakakaalam. Sa maraming dekada, ang mga Scout Ranger ay walang tigil na nakikipaglaban sa mga NPA at mga rebeldeng grupo sa Mindanao. Dahil sa kanilang napakahabang karanasan sa labanan, itinuturing itong elite hindi lamang sa ating bansa kundi sa buong mundo. Sa katunayan, ang mga Musang ay nagsisilbing ehemplo at tagapagturo ng jungle warfare at survival sa mga partner countries natin. Naipakita ang husay ng mga Musang sa napakaraming labanan na hindi na isa publiko. Gayunpaman, sa isang hindi pangkaraniwang pagkakataon, nasaksihan ng madla ang husay ng mga Musang sa kanilang paglaban sa Marawi Siege. Sa labanang ito, ang mga Scout Ranger ang nagligtas ng libo-libong buhay ng mga sibilyan. Isa sa kanila si Captain Romel Sandoval, isang Scout Ranger officer na nakilala sa kanyang kabayanihan sa labanan. Bilang commander ng 11th Scout Ranger Company, siya ay nagbuwis ng buhay habang sinusubukang iligtas ang isa sa kanyang mga tauhan na naipit sa gitna ng putukan. Sa kabila ng matinding peligro sa kanyang buhay, patuloy siyang lumaban hanggang sa huling sandali upang mailigtas ang kanyang kasamahan.
Ang ikatlong special force na ating pag-uusapan ay ang Marine Force Recon. Ang makabagong battlefield ay multidimensional. Ibig sabihin, maaari itong maganap sa kalupaan, kalangitan at maging katubigan. Kaya naman, kailangan ng Pilipinas ng mandirigma na maaaring lumaban sa kahit anong uri ng terrain at battlefield. At dyan namumukod tangi ang mga Force Recon Marines. Binuo noong 1972, ang mga Force Recon Marines ay bahagi ng Philippine Marine Corps na nagsisilbing kanilang elite reconnaissance at direct action unit. Kinailangan silang buuin dahil sa pangangailangan ng Philippine Marines na mga tauhang may kakayahang magbigay ng critical intelligence bago ang amphibious landing, magsagawa ng deep reconnaissance sa likod ng mga kalaban at tumugon sa iba pang mga high-risk operation. Sa madaling sabi, ang mga Force Recon Marines ang naging mata ng Philippine Marine Corps na gumagabay sa kanilang mga katropa bago ang kanilang amphibious landing. Ngunit hindi maaaring makapasok sa elite group na ito ang kung sino-sino. Bago pa man maging kandidato sa pagiging Force Recon Marine ang isang tao, kailangan munang makapasa ang mga ito sa hanay ng mga Philippine Marines, isa sa mga military branch na tinuturing na may pinakamabigat na selection process sa buong AFP. Ito'y dahil ang Force Recon Marine ay hindi tumatanggap ng mga sibilyan o ng mga sundalong hindi pa kasapi sa Marines. Tanging mga veteranong marino lamang na nagnanais umangat sa elite status ang pinapayagang sumali rito. Sa unang bahagi pa lamang ng selection process, sinusukat na ang kanilang endurance, mental toughness at teamwork sa pamamagitan ng matitinding physical test tulad ng long distance swim, obstacle course, forced marches at underground confidence drill. Sa selection pa lamang, marami na ang bumabagsak dahil sa grabe at tuloy-tuloy na stress na dinisenyo upang salain ang pinakamahusay at pinakamatatag sa katawan at isipan. Kapag pumasa na, susunod ang mas matinding training. Isang mahabang yugto ng paghahanda na kinabibilangan ng amphibious warfare, combat diving, land and underwater navigation, demolition, at reconnaissance operation. Sinasabi na ang Philippine Marines ay ang espada ng Pilipinas. Kaya naman, ang Force Recon Marines naman ay ang talim ng espadang ito na unang tumatama sa mga kalaban. Sila ang laging naunguna sa mga reconnaissance at assault mission sa Basilan, Sulu at Zamboanga. Lumahok sa mga operasyon laban sa mga Abu Sayyaf at iba pang teroristang grupo at nagsagawa ng mga deep penetration at hostage rescue mission kasama ang iba pang unit ng AFP.
Sa mga labanan ng Albarca, Mamasapano at Marawi, sila ang madalas na unang puwersang dumarating upang linisin ang lugar bago pumasok ang mas malaking tropa ng mga Marines. Ang kanilang bilis, disiplina at deadly precision ang dahilan kung bakit kinikilala ang Force Recon Marines bilang isa sa pinakadelikadong unit ng AFP. Isang tunay na puwersang dapat katakutan ng mga kalaban at hangaan ng sambayanan. Kung ang Scout Rangers ang hari ng Special Forces sa lupa, ang susunod na elite force na ating pag-uusapan ay ang kanilang katapat sa katubigan. Sila ang tinatawag na mga Frogmen of Philippine Navy, mga mandirigmang halos nakatira na sa tubig. Ito ang NAVSOG o ang Naval Special Operations Group. Noong 1956, unang itinatag ang predecessor unit nito bilang Underwater Operations Teams ng Philippine Navy matapos makita ng militar ang pangangailangan sa mga espesyal na mandirigma na may kakayahang magsagawa ng demolition, salvage at underwater reconnaissance noong World War II. Kinalaunan, nag-evolve ang grupong ito at tuluyang naging Special Forces nang lumawak ang kanilang tungkulin upang masaklaw ang modernong Sea-Air-Land Mission ng Hukbong Dagat ng Pilipinas. At dito na sila tinawag na NAVSOG o ang Naval Special Operations Group. Sila ang mga frogmen of the fleet, mga mandirigmang halos bahagi na ng karagatan, matatag, tahimik at eksaktong gumalaw na para bang anino sa ilalim ng tubig. Bukod sa bansag ng mga frogmen, kilala rin sila sa tawag na The Silent Professionals. Eksperto ang mga sundalong ito sa sea-air-land operation, underwater demolition, shipboarding at anti-piracy mission. Ang pangunahing misyon ng NAVSOG, tiyakin ang seguridad ng dagat ng Pilipinas at mga dalampasigan nito. Ang mga frogmen din na ito ang pangunahing puwersa ng ating bansa para sa mga shipboarding operation at anti-piracy. Kadalasan silang kasama ng Coast Guard at ng mga Marines para sa mga joint operation laban sa mga lawless element na ito. Ang husay ng mga NAVSOG ay mailalarawan sa kanilang motto: Swift, Silent, Deadly. Dahil kaya nilang isagawa ang kanilang misyon ng mabilis, tahimik, at tunay na nakamamatay. Sa mga kritikal na operasyon sa karagatan, NAVSOG ang madalas tawagin mula sa pag-neutralize sa mga banta sa mga oil rigs at pantalan hanggang sa pagresponde sa mga maritime hostage situation.
Napatunayan din ang kanilang kahusayan sa labanan sa mga operasyon tulad ng Zamboanga Siege noong 2013 kung saan nagsagawa sila ng coastal blockade at amphibious insertion upang mapigilan ang pagtakas ng mga rebelde sa dagat. Ang kanilang pagiging asintado at bilis sa mga maritime assault ay nagbigay sa kanila ng reputasyon bilang isa sa pinakamahusay na Naval Special Forces, hindi lamang sa Pilipinas kundi sa buong Asya. Bago tayo magpatuloy, nais ko munang i-shoutout ang ating comrade na sina Reggie, Arturia Empire, Jing Samponian, ikalawang shoutout mo na ito, comrade, Queen of Roy ng Davao City, Junior Pinka, Feliciano Aduca, Jammer Relator, Cage Slim ng Lapu-Lapu City, Cebu, Bailakwacha Channel at Vines Residences. Maraming salamat mga comrade sa walang sawang pagsuporta sa ating channel. Lagi niyong tatandaan na kayo ang dahilan kung bakit narito ang Ser Ian's Class. Tara, ating balikan ulit ang mga ito. Ang Special Forces Airborne ng Army ay eksperto sa psychological at unconventional warfare. Ang Scout Ranger naman ay mga espesyalista sa jungle warfare at hit and run tactics. Ang Force Recon Marines naman ay mga elite amphibious fighter. Samantala, ang NAVSOG naman ng Navy ay mga frogmen na bihasa sa sea-air-land operation at maritime counterterrorism. Magkakaiba man ang kanilang unit at misyon, meron lamang silang iisang diwa. Ito ang protektahan ng ating bansa. Sa panahon ng terorismo, kalamidad at kaguluhan, patuloy na umaangkop ang ating mga special forces. Nakikipagsanay sa mga bansang kaalyado natin, nagmo-modernize na mga kagamitan, at higit sa lahat, pinapanatili ang puso ng pagka-Filipino sa bawat misyon. Ang bawat bata, matanda, babae man o lalaki na nailigtas, ang bawat komunidad na kanilang napayapa, ang bawat bandilang kanilang naitaas sa gitna ng labanan. Yan ang tunay na pamana ng Filipino Special Forces. Naghahanap ka pa ba ng video katulad nito? Nais kong irekomenda sa inyo ang ating episode ukol sa Philippine Marines, ang mga kilabot ng laot. Muli, ako si Ser Ian at ito ang ating klase ng mga matatalino pero maangas.